Hello guys! So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba iinumin si Shepu Ipo Juice. Ayan, kasi marami kasing nagtatanong kung, mag, um, kung magkano at paano siya iinumin. Siyempre, iinumin, ilalagay sa bunganga, di ba? <laughs> Hindi guys, joke lang. Pilosopa talaga. Hindi, joke lang yun. Um, ito guys is, uh, iniinom ko to is twice a day. Ayan, twice a day ko siyang iniinom kasi nga, um, napaka-effective niya. Yung bang, yung bang wala ka talagang gana, wala ka talagang ganang kumain. Ito yung nafe-feel mo. Diet feels nga, kasi nga dietary supplement. So, sa isang sachet niya guys is meron siyang fifteen grams, which is isang basong tubig lang talaga. So, paano ko nga ba ito iinumin guys? So, syempre, kukuha tayo ng baso. Oh. Baso, tapos, ilalagay natin to. Ayan. So, pag, pag piniprepare ko kasi to guys, nilalagyan ko siya ng kunting mainit na tubig. Ayan, naka-prepare na, di ba? Kailangan prepare tayo kasi nagbibenta tayo eh. <laughs> O, ayan guys. Ayan. Bakit ko nga ba ito ini-endorse guys? Kasi napakasarap at napakaganda talaga siyang gamitin. Bukod, bukod na sa ano, yung wala kang ganang kumain is maganda pa yung balat mo. Hmm. Charot! O, ayan. Tinutunaw ko muna siya guys ng mainit na tubig. Kasi pag ihahalo mo agad ng malamig na tubig is mag-ano yan, magbilog-bilog yan, parang candy. So, haluin ko muna para matunaw. Ayan, lagyan ko lang ng in, yung ano, init na tubig, yung mainit na tubig. Saka ko lalagyan ng warm water. Ayan, isang baso lang guys. Ayan, di ba wala siyang ano guys, wala siyang bilog-bilog. Kasi pag lalagyan natin ito direct ng malamig na tubig, talagang magbibilog-bilog yan guys. Ayan, na para siyang candy. Sa akin kasi guys, pag hinahalo ko to guys, is nilalagyan ko talaga ng ice. Kasi masarap paglagyan natin ng ice. Ayan guys. Lalagyan ko ng ice para mas lalo siyang sasarap. Ayan. Tsaka, pag iinom ako nito pag gabi, na puno na siya guys. Pag iinom kasi ako dito ng gabi guys, grabe. Yung tulog mo talaga, yung, yung ano ba, yung pag iniinom ko to ng araw is antok feel talaga yung ma- mapi-feel ko. Yung bang inaantok ako. Kaya yung, yung ano ko, yung strategy ko is gabi ko siya iinumin.
Mm, sarap. Napakasarap. At saka, ang nakaganda nito guys, yung mga active ingredients niya is L-carnitine, which is pangpaliit talaga. Hindi ko naman sinasabi na lalaki tayo eh, di ba? Lalaki, it's depend pa rin yun sa food na kinakain natin. Kung meron tayong ano, meron tayong minimize na pagkain, tapos iinom tayo nito, ay nako, ang ganda ng result guys. Ayan. At mayroon tayong glutathione, which is pangpaganda ng balat, pangpa-blooming, garnish siya, Cambodia. Yun, yun yung ano, hindi tayo, hindi tayo nafe-feel na gutom, yun. Hindi tayo, hindi natin, hindi natin ano, hindi natin mafe-feel na, ah, nagugutom ako, kakain ako. Hindi talaga guys. Kasi pag umiinom ka talaga nito guys, hindi mo talaga mafe-feel na nagugutom ka. Para kang busog parati. Yes, totoo yan guys. At meron siyang stevia, stevia leaves. Siyempre, yung sodium ascorbate. Ayan. So ito guys, <clears throat> mag-ingat lang tayo sa bibilhin natin ha. Kasi minsan kasi, um, marami kasing mga fake. Ayan. So, meron siyang ito. Ayan. Original talaga to. Original. At saka titingnan din natin yung expiration. So, two thousand twenty-six pa ito mag-expire. So, hindi ka pa abot ng two thousand twenty-six. Wala, wala na. Ubos ka na. At, yun nga, product from You Glow Babe. So, alam nyo na. Alam nyo na. Di ba? Napakaganda at napakasarap gamitin. Lalong-lalo na pag ipapartner nyo is yung Beauty White natin na capsule. Ay, naku. Talagang hmm, mapapawaw ka talaga. So, sa mga gustong mag, mag, ano, mag-order guys, sa mga gustong mag-order, P M nyo lang ako. Tapos, um, ihatid natin yung order nyo <laughs> kung saan man kayo dito sa Malaysia. So, ayan guys. Please, uh, don't forget, share my video para din malaman nila kung gaano kaganda, gaano ka-effective si Shepu Ipo Juice. Hmm, sarap. Ang advice ko lang sa inyo guys, sa gabi nyo to inumin kasi pag gabi kasi, ang sarap ng tulog nyo. Napakasarap ng tulog nyo. Tsaka, tingnan nyo naman, magbo-blooming kayo nito kasi you glow babe. <laughs> Ayan guys, diba? So, tsaka ano to, ah, um, meron din siyang ano, ah, nutrition facts. Ayan, manufactured by You Glow Babe. Ayan.
At saka F D A approved to guys. Napaka ano talaga, napakaganda at hindi talaga to fake. As in, original to. Tsaka mag-ingat tayo ha, kung bibili tayo sa mga, uh, ipagpalagay natin sa mga online, online na yung, basta mag-ingat lang tayo guys. Hindi ko naman sinasabi na basta may makakita ka nito ng mura. Lalo na pag napakamura nito guys. Wag, wag talaga kayo <laughs> bibili pag napakamura to kasi yung suggested retail price niya talaga is ito talaga, forty R M, forty R M per pack. Ayan. So sa mga gustong mag, sa mga gustong mag, mag, mag-order dyan at sa mga gustong i-try si Shepu Ipo, ayan. Don't forget or don't hesitate to P M me guys. I-ano natin yung order nyo. Ayan. Napakasarap talaga si Shepu Ipo. Tsaka busog feels talaga. Busog feels as in, hindi mo talaga ma, hindi ka talaga mapag-isip na, ah, nagugutom ako, kumakain, nakakain ako. Ayan. Tapos, sa isang ano talaga niya, sa isang sachet talaga niya is isang baso lang talaga, guys. Huwag niyong lalagyan ng dalawang baso, ha. Kailangan isang baso lang. Kailangan mas sumunod kayo sa instruction. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Kayo naman. Hindi naman kayo mabiro. <laughs> So, guys, ano pang hinintay nyo? P M na. P M nyo na. Diba? So, alam nyo na kung paano inumin, paano gagawin, ha? Diba? Kuha lang ng baso, lagyan ng mainit na tubig maliit para matunaw siya, para hindi siya mamu-, mamuo-muo, para hindi siya lasang candy. Saka lagyan ng warm water at, syempre, extra ice. Huwag kayong mag-alala, guys. Yung, yung ano, yung malamig na tubig, hindi yan nakakataba kasi wala yang calories, zero calories yan. So, kahit uminom ka ng cold water, it's okay. You don't need to worry because cold water, there is no zero, there is no calories, oh, di ba? Ah, di ba? English yun, ah, English yun. <laughs> Anyway, guys, nandito kasi yung amo ko, kaya minsan nahihiya ako mag, ano, mag, magkuha-kuha ng video kasi nandito kasi siya. Tingnan mo. <laughs> Tumatawa lang, tumatawa-tawa lang siya kasi nga hindi niya naintindihan yung mga sinasabi ko. At saka, ano, pinipilit ko na nga talagang magtagalog para maintindihan ng lahat. Kasi pag nagbibisaya ako, kadalasan lang yung nakakaintindi. Hindi lahat ng Pilipina at Pilipino nakakaintindi ng Bisaya. Ayun. So, kaya, Ginalingan ko talaga yung Tagalog ko. O, diba? So, ano pang hinihintay nyo, guys? Bili na. P M na. P M na kayo, ha? P M na kayo. Hmm. Nilagyan ko na kayo ng ano, ay, nilagyan. Binigyan ko na kayo ng idea, ha? At saka, kung gusto natin gumanda, huwag tayong mareklamo kasi alam naman natin na napakamahal pag magpapaganda tayo, di ba? Siyempre, kahit anong hirap at pagod ng trabaho natin, huwag natin kalimutan na alagaan ang ating sarili, lalong-lalo na ang ating katawan, guys, na parang hindi naman tayo magmumukhang lola, o di ba? So, kailangan kahit, kahit yung edad natin, lagpas kalendaryo na, at least, yung, yung balat natin is still blooming pa rin at bata pa rin tingnan, o di ba? Kaya ano pang hinihintay niyo? Mag-Shepu Ipo at mag-White Beauty Capsule na! <laughs> Thank you for watching, guys. Bye-bye!